Ngayon, sa ating video, ang ating pag-uusapan ay ang isa sa pinakamapanganib na karamdaman na very common at mabilis makahawa sa mga aso, ang parvovirus. Mga sintomas na dapat malaman hanggang sa kung ano nga ba ang mga kailangang gawin. Tara, simulan na natin! Ang parvo ay isang sakit na lubhang delikado sa mga aso. Ito ay nakamamatay at very common pa rin sa kabila ng pagkakaroon ng vaccine para dito. Technically, ang parvo o canine parvovirus ay isang extremely contagious virus. Ibig sabihin, napakabilis nitong kumalat at makahawa sa ibang mga aso. Narito na ang mga sintomas ng parvovirus na dapat nating alamin. Pansin mo na matamlay ang iyong aso. Hindi sila kumakain kahit na favorite food niya pa ito. Mayroong pagsusuka. Severe diarrhea, madalas may kasamang dugo. Makikita mo na bloated at mapapansin na masakit ang tiyan ng aso. Lagnat o kaya mababang body temperature ng aso. Tandaan, 48 to 72 hours or 2 to 3 days after lumabas yung mga sintomas ng parvovirus sa iyong alaga ay very critical. Doon madalas nangyayari yung pagkasawi sa mga tinamaan ng sakit na ito. Kapag nakitaan mo ng ilan sa mga sintomas ng parvovirus ang iyong minamahal at very loyal na aso, dalhin sila agad sa vet para maagapan. Treatments. Mga bagay na dapat gawin kapag sa tingin mo ang iyong alaga ay mayroong parvovirus. Walang specific na gamot panlaban sa parvovirus, kaya ang treatment dito ay nakafocus para suportahan ang katawan at immune system ng infected dog para labanan ang parvovirus. Unang-una sa lahat, make sure na mabigyan ng vaccine for parvovirus at iba pa ang iyong alagang aso. Ito ay magiging pinaka-first defense nila laban sa iba't ibang sakit katulad nga ng nakamamatay na parvovirus. Proper hydration. Isa sa problema ng aso na may parvovirus ay dehydration. Kaya, make sure na bigyan sila ng enough water, fluids, and electrolytes. Kung ayaw uminom ng tubig, kailangang puwersahin mo na sila upang maiwasan yung dehydration at mga komplikasyon nito.
Bawang. Yes, ang bawang ay sinasabing effective na natural antiviral and immune booster sa mga aso na mayroong parvovirus. Maaari kang maghalo ng hiniwang bawang sa pagkain or pwede rin na ilagay o ibalot mo ito sa isang pagkain like saging. Malunggay, immune booster, mainam sa tiyan, nagbibigay ng maraming nutrients, lalo na sa aso. Nakaugalian ko na nga na maghalo ng malunggay sa pagkain ng aming baby dog. Alam mo ba na hindi lang for humans, very healthy and helpful rin itong malunggay para sa mga pets natin, lalo na sa mga may sakit. Pwede itong pinatuyo at pinowder na dahon, or pwede rin na direktang pakuluan ito at ihalo sa pagkain ng iyong alaga. Coconut oil. Safe and natural remedy para sa mga aso, lalo na sa asong may sakit, gaya ng parvovirus. Mayroon itong antifungal, antibacterial at antiviral properties na makakatulong sa kanila. Dagdag suporta para lumakas ang katawan at immune system. Ito ay nagbibigay rin ng energy para sa aso na mahina at may sakit. Mayroon din itong antioxidant, mainam na nakakaalis ng toxins sa katawan at tiyan at sistema ng iyong aso. Paano ang pagbibigay nito? Pwede kang magbigay ng 1 teaspoon for every 10 pounds ng iyong aso. Lugaw. Make sure to use white rice dahil mas mahirap ma-digest yung brown rice sa mga aso. Ang aso na may sakit gaya ng parvovirus ay walang ganang kumain, kahit ano pa yan. Kaya best na i-offer sa kanila ay yung mga pagkain na malambot at madaling madadigest ng kanilang tiyan. At iyan na nga ang lugaw. Hilaw na egg yolks. Yes, very healthy ang hilaw na yolk o yung tinatawag natin minsan na pula ng itlog. Mataas kasi ito sa protina at nakitaan rin na mayroon itong mga antibodies na makakatulong panlaban sa parvovirus. Beef and lamb liver. Very healthy and nutrient-dense meals. Pwede itong pakuluan bago ipakain sa kanila. Para sa mga may sakit na aso, pwede mo rin itong i-blender o kaya durugin yung liver para mas madali nila itong makain at mas mabilis ma-absorb. Vitamin C. Ito ay mahalagang antioxidant na pampalakas sa immune system, hindi lang sa ating mga humans, pati rin sa mga aso, lalo na sa mga may sakit na parvovirus. Ang vitamin C na ascorbates ang sinasabing maganda para sa kanila dahil ito ay madaling matunaw o madigest sa kanilang tiyan. Mayroon itong drops or tablet form. Maaaring magbigay ng 1 to 2 times a day sa iyong aso.
For proper dosage, ipacheck at magtanong ka sa vet ng iyong dog. But usually, nagsisimula ang dosage computation sa 18 milligrams of vitamin C per pound ng timbang ng iyong aso. Activated charcoal. Mainam ito na panglinis, pang-alis ng toxins, at nagbibigay ginhawa sa digestive disorders. Make sure lang na gumamit ng reliable brand na may pinong powder. Paano magbigay? Maaari kang magsimulang bigyan sila ng kaunting amount muna. Saka unti-unting dagdagan ito sa mga susunod na pagpapakain o pagpapainom. Echinacea. Ito ay isang anti-inflammatory supplement available in soft jellies, powder, and oil. Ito ay mainam para sa upset na tiyan ng iyong aso. Maaari itong ibigay 3 times a day, but hindi dapat lumampas ng 10 days. Omega-3 fish oils. Maaaring ibigay isang beses sa isang araw for up to 2 weeks. Mayroong capsules nito na pwedeng ibigay directly sa kanila or pwedeng tunawin sa pagkain ng iyong aso. Ang omega-3 fish oils ay supplement na sumusuporta sa puso, joints, coats, skin, at immune system ng mga aso. Suwero o intravenous drip. Nagbibigay fluids, nutrients, electrolytes, pamalit sa mga maraming fluids na nawawala sa aso na may parvovirus dahil sa pagsusuka at pagdurumi. Yan ay ibibigay ng iyong vet kapag ka na-confine sila sa kanilang clinic. Antibiotics. Minsan, mayroong bakterya na kumakalat sa blood circulation ng iyong aso na mayroong parvovirus. Kaya naman minsan nagugulat ang iba kung bakit nagbibigay ang mga vet ng antibiotics. Dahil yan, nakitaan nila ng bakterya ang iyong aso. Salamat sa iyong panonood. Make sure to be extra careful sa pagbibigay ng bagong foods or supplements sa iyong alaga. If confused, best na magpunta at magsabi sa isang vet. Sana ay nakatulong at nakapagbigay dagdag kaalaman kami sa inyo ngayon. Till next time!